Breakfast time! Good morning!
Morning. Ciao. Wala naman suklay, mami.
Ciao, ciao, kain. Bagong ligo galing duty.
Ro na ro.
Kuya Ace, kain po. Mama! Patingin. Ay, saan mo nakuha? Sa labas? Tingnan nyo guys, oh.
Ha, Mami, kahapon na yun eh.
Oo, may grasshopper siya.
Two days ago yun yun eh. Na, ano.
Nakuha mo? Sige nga, sige.
No, scared siya, scared. Tatapon mo naman eh.
Sige, sige, patry mo na. Patry mo.
I'm there.
Ayan, ayan, ayan. Try mo.
Don't be that.
Wow. Anong pangalan?
Jared.
<laughs> Thank you, Ace.
Jared. Hello, Jared.
May grasshopper sila, guys.
Roll here.
New pet nila.
Hey! Where is girl?
Hindi na siya takot.
Ma, E, Ma, Jared. Jared. Come on.
Tour daw kayo ni Ace, guys, sa ano, sa cage ng alaga niya. Simple lang daw. Anong meron, Ace? Sige, explain mo.
Ito yung pangtaguan, tapos ito din. Minsan hindi ko siya nakita, pero pa-found ko si Coco siya.
Nagko-camouflage yung grasshopper.
Oo.
Ang galing ah.
Hey, want to go inside?
Si I mean si Jaren.
Jared, you want to go inside? No.
<laughs>
Ayaw niya dun eh. Ayaw niya.
Laba mode, guys. Laba, laba.
Ayan. So, nagdilig ako banda dito guys sa may sunflower. Tingnan nyo. Medyo tumubo na, diba? Ang lalaki na nila guys. Pero may dilaw-dilaw din eh. Oh. Pero at least tumutubo. Parang low maintenance nung ano, sunflower. Tingnan nyo. Ang lalaki na nila. Dito lang ako medyo natuwa sa sunflower. Ayan siya guys. So, ayun. Dilig ako kasi si mama dun siya nagdilig. So, uh, balik na tayo sa loob, Ace. Paliguan ko na kayo. Hali na kayo. Asan si Atalia? Balik na tayo guys. Ayan guys. So, balik na kami sa loob. Para sa mga gawaing bahay and pagpapaligo ng mga tiyanak. Mga tiyanak na to. <laughs> Ayan guys. So, day off. Ibig sabihin, work sa bahay. Charot. Hi, Talia.
You finish?
Yes, I'm done watering your sunflowers.
Mm.
Go inside na. Talia, let's go. Take a bath na tayo. Halika na. So, good morning again, guys. Ayan. So, day off. So, for today's video, ang ulam natin ay yung kahapon na bumili si Daddy kami ng manok kahapon doon, roasted chicken. So, dalawa yung binili niya. Pag dalawa, yung isa, hindi na namin nakakain yan. So, <laughs> gagawin ko dito guys, ito, roasted chicken nila sa Walmart to guys. Gagawin ko, isisisig ko na lang to ngayon. So, ito yung ulam natin for lunch and dinner. Ayan. Chicken, sisig. Yun. And si Atalia, naglalambing siya ng yung macaroni guys, yung macaroni salad na favorite niya. So, asan na? Naku, wala ata tayo. Ayun, buti marami tayong elbow. Macaroni guys. So, asa taas siya. Siyempre, hindi ko abot, diba? <laughs> Wait, kunin natin yan. Ah, ayaw talaga. Ayan. So, tumuntong na tayo guys. Ayan. Elbow macaroni for Atalia. Itong Great Value again guys. Yan yung mga bonus na ano dito sa U S. Bonus na parang brand sa Philippines. So, mas ano siya, mas cheaper siya sa mga ibang brands na ano, na mabibili nyo sa grocery. So, ayan. Let's get it started. Kain ko muna yung sibuyas, guys.
Tinatabi lang namin yung mga natitira kasi malaki yung sibuyas dito guys. So sayang naman. Siniziplock lang namin tas lalagay sa ref tas gagamitin din namin ulit. Kasi sayang siya. So unahin ko muna yung mga recados pang sisig habang nagpapakulo ko ng pang macaroni ni Atalia. So yan. Yan, yan. Tapos guys, chachap-chapin ko na tong manok. Ayan, kukunin ko lang yung laman. Buo pa siya. Ooh, Andok's. <laughs> Ah, ayan, ang laki niya. So, ayan, medyo matrabaho lang mag-slice-slice. Pero masarap naman yan pag naluto, guys. Ayan. So, murderin na natin siya. Charan. Tanggalin muna natin siya. Malinis yung kamay ko, guys. And, minurder na. Ooh. Hindi ko alam kung magkano bili namin dito sa chicken eh. Pero alam nyo ba, yung price ng chicken dito, hindi nagkakalayo dyan sa Pilipinas eh. I-post ko dito kung magkano bili namin dito, guys. Pero, one thing na ano, na natuwa ko dati nung nagsisearch pa lang ako ng mga, mga kung magkano yung mga bilihin dito, guys. Yung chicken nila, parang nashock ako na, hala, parang ano lang, parang same lang ng presyo sa Pilipinas. Tapos yung sahod doon, di ba guys? Alam naman natin na mahirap kitain ng pera. At saka actually kahit saan naman. Pero yung bang, yung pagkain dito, yung mga presyuhan, hindi nagkakalayo guys. So ipopost ko dito kung magkano tong chicken ngayon na ganito, roasted chicken. Tapos compare natin kung magkano siya sa Pinas. So chop-chopin na natin yung breast part muna. So ayun nga guys. So kung may mga American dreams kayo guys, mga nurses dyan guys, yun, punta na kayo dito guys. Worth it yung mga ano, worth it yung pagod nyo dito guys. Yung work nyo, may, um, syempre lahat naman ng work mahirap.
Wala namang madali. Pero guys, pag mapa-, kung mapapansin nyo, pag nandito na kayo guys, yung oh, lahat ng hirap nyo, worth it yan. Kaya ano lang, push nyo lang yung mga American dreams nyo guys. Kailangan lang ng tiyaga. Ayan, sa mga naghihintay, darating din yan guys. And God's perfect timing. Pine-prepare lang kayo sa magiging life nyo dito. Yun na lang isipin nyo guys. Pero pasasaan pa darating, darating din yan guys. Yan. So ganito lang itsura niya. Sinachop-chop ko siya guys. Tapos punta dito. Lahat yan i-chop-chop natin. Ayan. So malaglag siya. Ayan. Tapos guys, sa mga nagsasabi na puro bills nga dito sa Amerika guys. Yes, totoo, puro bills. Puro bills naman talaga. Kahit naman sa Pilipinas guys, puro bills din naman. <laughs> So, so ganun-ganun din. Bakit di na lang dito, diba? So, ayun lang guys. Ah, uh, syempre, um, pag kinonvert mo, dun lang talaga. Pero once kasi na nandito ka na guys, yung mga bayarin na yan, syempre dahil nagtatrabaho ka nga, makukover mo naman yan guys. Kaya tayo nagtatrabaho dahil sa mga bills? Hindi. Dahil sa mga bills, syempre, totoo yun. Pero dito kasi, mababalance mo siya guys. Nasa sayo kung magsisipag ka guys, kung gusto mo mag-O T, ganyan, sa pangangailangan, ganyan. Pero may time para mag-relax din naman. Hindi naman yung talagang wala talaga na parang nabubuhay ka lang para sa bills. Masasabi ko na hindi naman siya ganun dito. So, ayun. Sa experience lang namin guys ha. Yun yung sa side namin. So, ayun guys. Nagdadadaldal lang ako dito habang nag-ano. Oh! Kumukulo agad. Ayan. So, yep. Yun ang masasabi ko guys. So, since nagbabayad na rin tayo ng bills, dito na tayo magbayad ng bills sa Jamaica guys. Mas marami kayong makikita mas magandang opportunity dito guys. Yung sipag nyo, matata-, matutumbasan yan. So, huwag kayong mag-alala guys. Ayun, again guys. So, yun lang. Yun lang yung ma-advise ko. Sa sariling ano ko lang yun guys. Sa opinion ko lang yun guys. So, nasa sa inyo pa rin naman yun guys. So, do um, um, some research din talaga. Kami, bago kami pumunta din dito, actually, hindi naman din namin matagal na plan. Yung parang, alam niyo yun, yung plan na talagang, actually, parang sa Pilipinas, medyo ano na rin kami dun eh. Parang akala nga namin din na kami makakapunta dito guys. Um, Para kasing, uh, ano ibig sabihin, hindi namin siya na priority before na pumunta. Sobrang kataon talaga guys na sobrang naging smooth yung ano namin dito. Yung transition amin, yung application. Sobrang na-blessed din na ano, na nung time na yun, sobrang open sila guys sa ano. I mean yung sa bulletin nila. Parang it took us um, nine months yung sa buong application guys, bago kami nakapunta dito. So, masasabi mo, 'di ba, not bad talaga yung ano, nabigay sa amin na ano, na opportunity guys. So, yun, naisip namin na ah, siguro talaga, pinagdasal din guys. Kailangan ipagdasal nyo rin guys. Ipag-pray nyo yung mga plans or kung ano man yung um, desire ng mga hearts nyo guys. Ayun lang. So, pray and pray and it will be given guys. So, ayun. Daldal ko. Yung mga bata busy dun eh. Si mama, naliligo ata. So, pahinga muna si mama ngayon kasi ako muna yung magluluto. Kasi madalas, lagi siya nagluluto guys pagka ano, mga ganitong time. So, pahinga muna natin si mother. Sobrang sipag ni mother. Ayaw magpapigil. Ano pa ba? Ano pa bang pwedeng sabihin? <laughs> Ayun guys, ewan ko. Um, ayun. Bihira lang ako magganitong vlog guys, yung kinakausap kayo. But, you know, thank you guys sa mga, mga time ninyo, sa panonood ng mga vlogs namin. And sa mga comments, nakikita namin yan guys. Bihira man ako magganito, heart to heart. Yes, <laughs> heart to heart. Pero guys, I appreciate talaga yung mga times nyo. Tsaka mga comment. And yan, sa pag-support guys. So, sa mga nagsasabing na, ah, na ano, na nai-inspire kayo. Yan guys. Sobrang nakakataba ng puso guys. Sobrang na-appreciate namin yun. Like, as much as possible, ah, sana makahelp kami sa mga ano, sa mga kagaya namin na nangangarap din noon na makapunta dito guys. So, yun yung goal namin na makita din ninyo kung paano dito, yung mga, mga basic, mga basic needs na makikita nyo. Like kung magkano yung mga prices, experiences namin guys sa duty, sa mga bata, kung paano kami dito, ganun guys. Kasi dati nga, nung bago din kami, grabe rin kami mag-research sa YouTube guys. So, thank you uh, sa mga vloggers, sa mga nurses na na-admire din namin. Hanggang ngayon, pinapanood din namin sila guys kasi talagang nasubaybayan din namin yung journey nila. So, nakakatuwa guys.
Tada! Kita nyo naman yan guys. Mukha na agad sisig, di ba? Chop-chop pa lang yan, sisig na. Ayan, so ito, paluto na yung pasta ni Atalia. And jump na tayo dito. Lulutuin ko na to. Let's go! So, ayan guys, gagawa ko ng salad. Ito. Tapos, itatry ko to guys. Fruit cocktail. Yan. Great value rin siya guys. Ito siya oh. Tapos, ito and... Asan na yung isa? Ito guys. Paghahalo-haluin lang natin. And syempre, kasama to. Mayonnaise. Ayan. Si mama, kausap niya yung kuya ko sa Philippines. Kel! Shout out sa'yo!
Shout out daw.
<laughs> Hi sa vlog!
Maliit yung picture. Picture, ano mo nga.
Yes!
Anuhin mo nga. Pindutin mo, maliit ang picture niya eh.
Ito. Ayan. Hello! Mga bata kumakain, nag-iPad.
Mm-mm.
Medyo may problema ako guys. So, nagpe-prepare ako ng mga ihahalo ko sa sisig natin. Hindi ko mahanap yung oyster sauce. Wala na atang oyster sauce, guys. Hmm, gisingin ko ba si Daddy? <laughs> Charot. Ano, wala akong...
Gising mo si Daddy Daddy.
Wag, wag, si Ace. Ito na lang siguro yung halo ko. Walang oyster sauce, Ace. Ginaluwat ko na yung buong bahay. <laughs> Wala. Alam ko marami yun noon eh. Naubos ba yun?
Uy, uy.
Sige, mag-start na lang tayo. Nandito na tayo eh. <laughs> Start na tayo guys sa ating sisig na malupit na walang oyster sauce. Yan. Ano lang, igigisa ko lang siya sibuyas, bawang, tapos konting toyo at saka ano, lalagyan ko ng mayonnaise. Yun na lang. Sana masarap pa rin siya guys. Ay, tumalon. Tumatalon ka ba? Yeah. Yeah. Wait lang. Mayonnaise. Last na guys. Ay. Yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Ayan na siya guys. Mayonnaise. Tada! Ito na yung sisig namin. Oops, sorry.
It's okay.
Yan na, chicken sisig. Yan guys. Magugulat ka sa sarap, Ace. <laughs> Nang ayaw niya ng onion.
Ayoko lang ng onion.
Okay. So, ayan guys. Successful. Thank you for watching my cooking show. <laughs> Yes, may cooking show tayo guys. So, ayan. Mukhang okay naman siya guys. Kahit walang oyster sauce. So, ayun.
Marami lang akong ililigpit. Ayan. Tadan! Tadan! Ligpitan na. So, mamaya na lang ulit guys, okay? Kain po. Lunchtime!
I tastes, it tastes like the same you cook like,
Talia Ace! You like it?
tastes like the same you cook mo dati.
Yes. Masasarap. Kain, ma. Kain tayo, guys. May adobo pa kaming natira dyan, oh. Kahapon. Gusto niya isang adobo. Kain. Yan, gising na siya. Ang maghahatol ng sisig ko. Charot!
Morning guys, gigising ko lang.
<laughs> four, ano na, four twenty-five. Ayan, guys.
Kaya pa gising guys, pagulong-gulong lang sa kama.
Mm-mm.
With the kids and family.
Pantanggal stress. <laughs>
Ayan, sisig ni Mami. Ito chicken ng Walmart.
Oo, nag-vlog ako kanina umaga eh.
Mm, sarap Mami ah.
Totoo. Sabi ni Mama, masarap din eh.
Basta masarap din oo.
Tapos may sili. Yan, freezer lang namin yan, guys. So, ang galing.
Mm.
Si, sino nanonood ng vlog natin? <laughs> Vlog natin yun ah.
Love your all guys.
<laughs>
Ah, hindi ko pa napapanood kasi yan eh.
Okay. Tapos guys, ito, natirang cookies. Niroll ko na tapos merienda yan ni Ace namin. Yung iba, nilagyan ko ng pecan nuts. Ayan. Kasi gusto ko may nuts. Ayan. So, ito. Ayan. So, lagay na natin to sa loob. Ayan guys, merienda. Ayan, puro luto nangyari sa akin today, guys. <laughs> twelve minutes. Ayan, three fifty degree Fahrenheit, guys. Kain ko, guys. Merienda ko. Let's eat. Ito na ang cookies ni Kuya Ace. Medyo na-deform siya. Ay, hindi ko nakukunan pala, guys. Na-deform yung nasa gilid. Kasi medyo siksikan sila, te. Ayan. Yung iba may nuts nga. Tapos, yung iba chocolate chip lang. Let's go eat merienda, guys. Sabi ni Mama, bago na naman yan.
Tagal na talaga.
<laughs> Bagong bake. Freshly baked, ma. Ayan.
Mmm.
Gustong-gusto ni Ace eh.
I'm the Cookie Monster.
Siya, Cookie Man. Gustong-gusto niya Cookie Monster na daw tawag sa kanya.
Cookie Monster.
Cookie Monster! Si Kuya. Si favorite niya cookies. Kain, ma. Itong may nuts, ma, oh. Oh, hot, anak, ha? Mm. Di na?
Cookie Monster.
Mm, ito salad monster. Eh? <laughs>
Grasshopper ko nagpunta. Si Jared nagpunta here sa van. Sa...
Tumalon?
Oo.
Ba yan?
Si Jared!
Dead na. Wala na yan. Patingin. Wala na yan dyan, guys.
Ano siya?
Tumalon na. Kawawa naman. Wala ba itong cover kanina?
Na walang cover?
No, may cover pero na, ano ko, tapos nag-jump siya bigla dito.
Ah, nasa kamay mo, tapos nag-jump.
Ah, dapat ano siya dito eh.
Wala na.
Saan pupunta yung ano yung sa vents?
Dead na yon. Diyan sa may tube. May tube yan dyan eh. Wala na, patay na si Jared.
Pupunta sa labas?
Hindi sa labas. Diyan lang. Ayan, magbabaon daw si Daddy ng sisig. Ayan. Baon, baon.
Door!
Daddy, pwede pa ba ma-revive?
Yan siya eh.
<laughs> Pwede ba? Akin na yung towel.
Jared.
Kaya pa kaya ni Daddy i-revive yan?
Oh, wala na.
I-revive?
Ang layo na. Ang lalim.
Ay, nabubuksan ng ganyan pala yan. Ang galing.
Ang lalim na is, di ko na makita, oh.
Wala na si Jared.
Wala na.
Ah.
Hanap ko na lang ulit.
Hi, duty ka?
Jared.
Pwede, pwede na ako i-get.
<laughs> Daddy.
Tanong mo si Mami.
Pwede na ako outside.
Oh, medyo mainit, eighty-one.
Let's go! Yung mga
Dito ka lang muna. Mamaya na ako lalabas. Diyan ka lang muna sa Port Ace.
yung mga grasshoppers na original Jared.
Na, na, sobrang lalim kasi eh.
Mm.
Hindi natin makakaya
Hindi, ate cover with ano, um, box.
Yeah. Next time, doon mo ilalagay yung box sa vent.
Hindi, nasa kamay daw niya. Tapos na, ano, nalaglag.
Ah, nag-jump. Oh, ganun talaga. Minsan di mo maiwasan ito eh.
Pero cover ano ito? Cover ba ito? Tapos open ko eh, sabi jump siya.
Yeah.
Mm, nag-jump.
Nag-jump siya tapos na-shoot.
Yeah. So, alam mo na next time. Learn your lesson.
Where you left it? Sana si Jared alam. It was the key.
Ayan. How about the kiss? Ano, kiss?
Meron na dito.
Akala ko yung kiss na. Kiss pala na susi.
Nag-kiss na.
<laughs> Bye-bye. See you tomorrow, Daddy.
Wala bukas na. Joke lang.
Ah, anong bukas?
Kailangan ko na. Hindi lang ito.
Anong shoes natin ngayon for today's video, sir?
Ito. All-time favorite.
Ano, anong tatak niyan?
Ha? New Balance.
Ah, New Balance. So, comfortable naman.
Yeah.
Ayan mga shoes niya, guys. Sa akin yung itim.
Ewan ko, di mo ako maselan sa shoes eh.
Ah.
Mm-hmm.
Ako yung A six na yan, yung black na yan, guys. So, comfortable yan. Recommended ko yan, guys.
Bye-bye.
Bye! See you tomorrow. Oh, ayan, guys.
Oh, no.
Magsi-six na ng hapon. Palubog na yung araw. So, it's time to water the plants.
Hello, Mommy. And I miss you, Mommy.
And,
I miss your mommy.
ano, asa nakasama ko yung mga bata.
You make me mommy.
Ayan sila.
You make me mom.
Medyo umiinit na dito, guys.
You make me mommy.
eighty-one kanina yung temperature kaninang hapon eh.
You make me mommy.
Pero ngayon, bumaba na siya ng seventy-one, guys.
When I'm mom.
Ah, seventy-nine.
Oh no.
So, pwede na tayo magdilig. Tapos si Kuya Ace, kukuha ng grasshopper, di ba, Ace? Mag-ano ka ulit? <laughs> Kukuha siya. Kasi namatay yung grasshopper niya kanina.
I love cold ba, Mom?
Papunta sa vent. Hindi naman cold. Tama lang. Let's go start na na tayo mag-plants. Ah, mag, ano, mag-water talya.
Yun sila. Time na mag-play outside. Ayan. Yung dulo. Nasaan yung dulo? Ito yung dulo. Tingnan nyo guys, oh. Ang bagal kasi nga matigas nga yung soil din talaga dito. Ayan. So, magpla water na tayo. Ito siya. Ayan. Hey. Ayan na si mother. Nakalabas na rin. Naka-ano ka pa sweater. Mainit na. <laughs> Lamigin si mama ko eh. Ito sila guys. Ito pa rin. Trying to revive. Revive. Ayan guys. Pa-shower-shower lang tayo. Ayan siya. Ayan na, nag-sub na si mother. Tingnan nyo guys, may bagong klaseng bulaklak binigay si Atalia. Oh. Ganda. Ayan, take over ulit. Si Ace naman. <laughs> Enjoy ka, Ace. Nag-grow ba yung mga baby grass dito sa harap? Parang puro weeds eh, oh.
Yeah, parang puro wood.
Dapat tanggalin natin yung weeds na yan.
Inan ko yung part
Parang firefighter ka ah. Very good. Thank you. Ikaw, ano? Saan ka galing?
Then,
Kay mama?
hindi.
Nakashoes ka pa, ha? Ano masasabi mo, madam?
Doon ako inside tapos, um, doon ako sa porch tapos come ako dito.
Okay. Nag-wash ka daw ng hands mo, sabi ni mama.
Yes, and wash feet.
Very good. Ah, kasi nag-shoes ka.
Okay na?
Okay na? Tapos na yon?
Okay na?
Yun na yun?
It's my turn.
Oo. <laughs> Okay.
Dede.
Oh, turn.
My turn.
Oh, wash ka hands after. Ah. Oh.
Okay. I
Wait a minute. Oh, turn it on. Mm, siya na yung naglaro. Doon, anak. Dito na. <laughs> Naglalaro.
Ano?
Ala, ala. Dito, dito. Dito, dito. Diyan man na yan. Sige, go.
Uh, yes.
Yan, go. Fire. Wag si mama. Si mama yung inaano mo eh.
Shower. Shower.
Tingnan mo ginagawa niya. Skyscraper. Okay.
Okay.